So here we go. Nila si Bern. Tsaka si Wapoy. Kajam natin. Ayan. Yeah. Lagyan ko ng electric pan. Kasi mabanas dito. Magana. Uh, maliit lang talaga siya. Tama-tama lang sa matropa. Pag jajam. Ayan. Yeah. Kunting inuman. Tapos jamming. Ayan. Yeah. Diyan patapos na to. Kakabit ko na lang yung TV dito. Tsaka yung amplifier. Tsaka yung speaker isa dito. Para hindi masyadong Masih iya, so, burn, jam, natai, burn, ah, ah, boy, jam, na tayo ah. papoy. boy, boy, iya, si Papay boy, papa, boy, Dan Thank <laughs> you.